Ayan, konting exercise lang yung ginawa ko ngayon. Kasi kumain ako ng medyo madilim, no? Pero maganda rito maglakad. Ayan guys, sa totoo lang guys, ah, kaya nag ano ko ng gabi, ng ano, kasi um, nag-exercise ako, no? Nag-ano ko, <laughs> kasi gusto kong paliitin yung aking bilbil. So, ayan ano, makita kaya dito. Ayan, hindi masyado. So, lakad-lakad muna tayo. Lakad-lakad muna. Ayan. Gusto ko lang munang maglakad-lakad. Medyo madilim nga, no? Pero dito, this side, ang ganda, oh, di ba? Ang ganda rito, oh. Ayan. <laughs> Ayan, kitang-kita ako. Grabe, nag-exercise talaga ako. Ayan. O, di ba? Mas lumiwanag. Nag-exercise ako ng konti kasi nga lumalaki na naman yung aking bilbil. Ayan. So, okay naman. Para, gusto ko lang kasing mabawasan yung ano, yung, tag dito. Kasi kumain ako ng ano, <laughs> ng Happy Meal ngayon. So, ayun. Tapos kumain din ako ng kaninang, la-, nung nag-lunch ako, kumain din ako ng K F C, kumain din ako sa K F C. So, parang sabi ko, parang <laughs> walang limit yung ano ko kanina. So, ayun, kailangan kong pagpawisan, no? Ayun, pinagpawisan naman ako ng konti. So, kahit papaano, di ba? Ayan, oh, na, na ano na nga ako eh, pinagpapawisan ako habang ano, kanina, nag, um, nagbe-bend knee ako, no, para yung sa tummy and, uh, yung para sa bilbil naman, yung lumiit <laughs> yung bilbil, ano, ayun. O, di ba ang gandang tumambay rito pag gabi, oh. Di ba? Okay pa naman dito, medyo mainit nga, kahit nga gabi na, guys, maalinsangan pa rin siya, kaya ano, pero yung ano naman niya is okay naman, hin-, mainit lang siya na okay yung init niya, hindi siya masakit sa balat, no? Pagpapawisan ka lang talaga, no? Tapos nakadagdag pa yung ilaw, so nagpapainit din yung ilaw dyan eh. Ayun, maraming mga ilaw dito. Maganda, maganda rito magtambay. So, ten minutes lang ako dito, no? Nag-ano lang ako, kaya, ah, lakad-lakad lang, ayan. Pero dito sa kabila kasi medyo ano, medyo madilim ng konti. So, ayun. Pero okay lang din, no? Ayan, medyo madilim ng konti pag dito sa part na to. Pero pagdating doon sa, sa pinagalingan ko kanina, ayan, kasi nga sobrang liwanag. Sobrang liwanag niyan. So, ayun. Ang sarap lang mag, ano, ng pakiramdam na pinagpawisan ngayon, no? Pinagpawisan ako. Kaysa naman kanina, no, mainit. Yung may konting araw lang naman, pero andun pa rin yung ano. Kaya, pero gustong, gustong bawasan talaga yung aking bilbil, o diba? Konting kain ko lang, nagbo-bloated na ako. Ayun.
So, o di ba? Pero okay naman, okay naman sa all right, no? <laughs> Nakita niyo? Grabe. Madilim dito. Mas maganda rito sa kabila. Ayan. Ayan, mas maganda rito at nakikita yung aking pagmumukha. So, ayun nga, no? Nakita nyo sa aking, ano, mm, see, di ba? Yung salamin ko. Aha, tinanggal ko yung salamin ko kasi, ano naman na, um, hindi naman ako magbabasa. <laughs> Ayan, oh, so, di ba? Ganyan lang. Sobrang, ano, pinagpawisan talaga ako, guys, no? Nagpapawis lang ako, pero hindi, hindi na ako nag, ano, hindi ko na um, na-video yung, ano yung ginawa kong exercise, no? Kahit kasi naman dito, guys, no, sa totoo lang, no, uh, pwede kang mag-exercise dito kahit saan mo gusto, basta may park, ganun, pwede kang mag-exercise dito. At saka, yung ibang park din dito, meron mga, ano, may mga, um, may mga equipments na free, no, na hindi mo na kailangan pumunta sa mall. Kasi meron din sa mall, pero may bayad yun. So, ganun nga, may dadaan. May dadaan lang saglit. Kasi dito yung, ano, yung way ng ano. So, ayun, marami pa rin namang nag-exercise dito sa ano, no. Ayun nga, ay maganda nga dito, oh, di ba na, at nakaka-ano ka din, nakaka, uh, masa-, basta masarap yung feeling pag naka-exercise, and then hindi siya polluted, no. Ayun lang, medyo minsan may, may mga dumadaan-daan, mga ganun. Mga nag, ano din, mga naglalakad-lakad. Ayan, oh, di ba? See, di ba? Ang ganda, ang ganda ng ano rito. <laughs> Grabe. Nakaka-amaze siya. Sarap din kasi nga may mga, ano, may mga halaman din, o, di ba? Ayan. So, yun nga kanina, katatap, nung pagtapos kong kumain, sabi ko, nag-bloated ulit ako. Sabi ko, tas kung kumain ng, ano, hamburger, french fries, and then, yung ano ko is yung hot, uh, hot lemon, yung ininom ko. Mer-, marami pang lemon yun eh, na ni-slice nila sa McDo. No, so, instead na, um, orange or, uh, yung other, yung other na ano niya, tawag dito, uh, cola, no, hindi ko na pinili yon. So, sabi ko, ganito na lang, yung le-, yung hot lemon na lang yung, yung binigay sa akin. <laughs> So, ayun, medyo nakabawas naman din at saka medyo mainit-init ng konti yon, kaya medyo pinagpawisan ako doon. So, ayun, ang sarap ng feeling pag nag-exercise, lalong-lalo na yung sa mga hi-, hita, no, yung mga hita, ayan, no, tingnan mo, ang laki na ng <laughs> ang laki na ng bilbil ko. So, gusto kong ano yan, gusto kong matanggal yan, no. At nagaganyan ako kanina, oh, ganyan, oh. Ganyan.
Napagod na ako kaya ano, hininto ko na eh. So, hindi ko pwedeng biglain yung aking pag-exercise, no? Hindi ko siya pwedeng biglain. Siguro next time, pa, paano, dahan-dahan lang, dahan-dahan na pag nagaganyan kasi ako, o yun. And then, yung nag, naka, nakaupo ako, and then, tinataas pababa, tinataas pababa ko yung aking, ano, yung aking, um, paa, no? Um, para naman sa belly. Ayun. Kailangan nating magbawas ng ating <laughs> belly, no? Kasi nga, guys, itong, uh, t-shirt ko ngayon, syempre, uh, ano siya, medyo hanging siya eh, hanging. So, um, <laughs> nakiki-, medyo, hindi naman kitang-kita, no? Hindi naman kitang-kita yung aking ano, pero <laughs> malaki, malaki, lumalaki talaga siya at nararamdaman ko talaga na ano, lumalaki siya talaga ulit. Pero konti lang naman yung kinain ko kanina, nag-K F C lang ako. Yung drinks ko is Sprite without ice. Um, yun lang, maano, yung fried chicken, no? Pero yung rice ko is konti lang. Uh, rice with mushroom na siya. So, pero ano pa rin yun, di ba? Mamantika pa din <laughs> yun. Yung chicken, mamantika pa rin yung chicken. So, ayun. So, sabi ko, okay lang yan, no? Okay lang yan. Paminsan-minsan lang naman. Ayun. So, hindi ko lang din alam kung ano na naman yung ulamin namin bukas. Uh, hmm, nag-iisip nga ako eh, kung ano yung bibilhin kong ulam. Kasi, actually, one week, no, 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 it's not all one week. Mga, siguro three days akong <laughs> every lunch ko is yung paksiw. Sobrang asim na paksiw yung ginawa ko na maanghang. Sobrang a-, asim talaga na sobrang anghang din. Kasi hindi ko naman ginayat yung ano niya, pero marami akong nilagay na ano, na paminta. So medyo umanghang siya. Yung three days ko yun na inuulam, every lunch ko yun. <laughs> Di, diba? Kaloka. Kaya tsaka napaparami ako ng kanin pag ganun yung ulam ko. Sana maka, sana makatulog naman ako ng maayos-ayos ngayon, no? Kasi kagabi ay madaling araw, mga going to three o'clock, I think, nagising ako. Ay, nako. Nagising ako and then hanggang inabot siguro ako ng isang oras, I think. At kailangan ko pang, ano no, kailangan ko pang makinig ng, uh, mag-headset para lang, uh, may mapakinggan na akong kakaiba at makatulog ako. Kasi yun lang pampatulog ko guys eh. Um, actually, nag, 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 ano ako, nag, ang pampatulog ko minsan is, um, mga sounds, yung love song, mga ganon, uh, mga mellow, mga ganon, no? And then, uh, sometimes nagpapaantok ako, uh, sa mga dramas, mga ganon, no? I love, uh, listening to dramas. Um, and then, ano pa, yung, um, Ah, yung mga mga secret billionaires, mga ganon, and then some some part doon is yung mga Chinese. Pero sometimes hindi ako nag nanonood ng mga minsan yung mga sub, mga may sub subtitle, mga ganon, kasi nga uh, it's hard for me to sleep because I I I used to uh, I I, I need to uh, read, no? I need to read. That's why I, I'm I'm too much tired and I need to finish the <laughs> that movie. Kasi nga syempre 'di ba, uh, kasi pag hindi mo tinapos at the same time, no, hindi mo tinapos at the same time, no, parang parang ayaw mo nang balikan sa next next day, no, kasi syempre nagpapaantok. So I decided na um, to listen na lang, no, sa mga audio, mga audio, no. Ayun. Yun na lang yung ginagawa ko instead na ma- manood, maglagay lang ako ng headset ko and then nakikinig na lang ako, and then soon siguro nakakatulog na ako in the <laughs> half uh, half hour, some, sometimes half hour, sometimes uh, hindi ko na alam yung ending kasi nga siyempre nakatulog na, and then ayun, naka, nakatulog na ako, and then kusa na lang siyang mag ano, kusa na lang siyang uh, tapos na. <laughs> So ayun yung mga pampatulog ko ngayon. Kaya, kaya sabi ko kailangan ko munang mag-exercise, pagurin yung sarili ko kasi nga maghapon ako nakaupo. And then uh, I think I wake uh, wake up, nag uh, um, umano ko na bumangon ako mga around eleven. <sighs> Ayun, sorry. <laughs> Mga eleven o'clock siguro ako bumangon, no? Ayun. Uh, parang ano, and then one o'clock na ako nakalabas ng bahay. Um, and then two o'clock ako nag-lunch. So, maano pa yung aking ano. So, pero kailangan kong kumain kaya nag-decide na ako na mag-McDo na lang. Ayun, sana uh, maano, kaya nga ako nag-exercise para ma maano yung digest ko konti, no? May bumaba ng konti yung kinain ko. Ayun. Parang ang parang ano, <laughs> 'di ba? Parang ang hirap ng ano, yung pagdating mo sa bahay, maliligo and then mahihiga, mahihiga. So ayun, nahira, nahirapan akong mag-ano, mag uh, nahirapan akong mag tawag dito, nahi, nahirapan akong ma, mahiga kasi syempre busog. So ayun, kailangan ko talaga. <laughs> So ayun, 'di ba? Ang ang ano, ang, ang ganda rito, oh guys. Oh, tingnan niyo sa aking mga likuran, no? Oh, 'di ba? Ganun lang. And then konting-konting lakad lang and then ayun, malapit na ako sa bahay.
Uh, maliligo na lang. Then, kailangan ko palang uminom, no? Nakalimutan ko uminom ng gamot ko kaagad. So, ayun, mamaya na lang pag uwi ko. Pero dala-dala ko na yung aking gamot. So, ayun, yun lang naman yung aking chika, no? Nag-ano muna ako dito, nagmuni-muni, nag-exercise konti, no? Kasi nga, I feel my, <laughs> my tummy is bloated again. So, it's hard, it's hard to sleep like that. So, baka hindi na naman ako makatulog, no? <laughs> Baka magising na naman ako madaling araw, no? So, ayun. At, um, ayun, yun nagising, pag nagising kasi ako ng alanganin, ang hirap nang bumalik ulit sa tulog. So, yun, tara na guys, tama na yung chow-chow ko. Yun, yun lang naman yung, ano no, <laughs> yung shinare ko ngayong araw na to. Bye-bye for now, MERZ T V Vlog. Eh, ang ganda rito sa aking likuran.